Gulayin ko na yung upo, guys. Medyo matigas na pala siya. Matigas na yung upo. Ano na yung buto? Matigas na yung upo, guys. O, di ba guys, pag may tinanim, may anihin. So, ito ang aking upo. Binalatan ko siya ngayon. At yung kamatis. Haluan ko siya ng maraming kamatis, guys. So, ayan. Makikita nyo, ayan. Nagagayat na ako ng maraming kamatis. Yan ang ulam namin ngayon. Fresh from the garden. Upo. So, at, of course, maraming kamatis. So, yan ang ulam namin ngayon, guys. Igigisa ko siya. Yun. So, di ba? Ang saya. Healthy vegetable, fresh from the garden. So, yan. So, ready nang magluto si Lola. Yan na. <laughs>
DJ Karen.
Music, music guys, habang nagluluto ng lunch. Okay, pasensya na sa itsura ni Lola kasi katatapos lang maglinis sa basement at magluluto lang ako ng madaliang lunch. Magigisa ako ng upo. Fresh from my garden. Lagyan ko siya ng luya guys para mabango. At dahil wala akong sardinas, ang ilalagay ko is corned beef. First time ko siyang maglagay ng corned beef sa upo. Dahil wala na akong oras magpunta sa tindahan. 12:30 na guys, so kailangan ko nang makaluto. Lakas ng aking music. Yan. Sana hindi ako makopyright. Wala na akong sardinas. So, gagamitin ko guys is corned beef. Wala na ako sa pantry ko. So, ito ang gagamitin ko, corned beef dito sa Canada, Reno. Reno corned beef. So, kung makikita nyo guys, nahiwa ko na yung upo. Nahiwa ko na rin yung kamatis. At tingnan nyo ang dami. So, yan ang ulam namin ngayon guys. Oops. So, yan guys, magigisa na ako. Yan. Sayawan natin. <laughs> Sumayaw tayo pag nagluluto, guys. Inaabot ng tupak si Lola. <laughs> Baka mag-viral na. <laughs> Para masarap ang niluluto, di ba? Yan. Nagigisa ng upo. Para masarap ang luto, sabayan ng sayaw. Sasayawan habang nagluluto, guys.